Hello mga ka-Ayi! Welcome back to my channel. Today's video, isi-share ko sa inyo kung magkano ang puhunan sa computer shop. Kung bago ka pa lang sa channel ko, ako nga pala si Ayi, isang businesswoman at isang photographer. Lahat ng tips and experience in business and photography ay isi-share ko dito. Kung gusto nyo ng mga ganitong videos, just follow my channel. So ayun na nga, nag-start kami ng computer business noong twenty nineteen. At umabot kami ng five hundred thousand o kalahating milyon. So paano nga ba umabot siya ng kalahating milyon? Naglista ako ng mga nagastos namin. Commercial space rent, umaabot siya ng five thousand to fifteen thousand, depende sa lokasyon. Mas malawak na at mas malapit sa mga establishment, mas mahal. So sa amin is two months advance and one month deposit. So pangalawa, internet provider. So nagpakabit kami noon, nag-range kami sa three thousand to five thousand. Sa monthly plan or package na kukunin nyo, depende yan kung ilang P C ang yung bibilihin. Sa pangatlo, renovation ng shop, umabot siya ng forty-five to sixty thousand. Yung kinuha namin kasi na commercial space ay walang glass and roll up pa lang meron. Kami na nagpagawa. Sa glass window at door, umabot kami ng twenty K plus. Tapos yung table ng computer namin, nasa twenty-five K din para sa fifteen P C. Yung labor, depende yon kung arawan or pakyawan siya. So, makakamura kayo, syempre kung pakyawan. At saka, kailangan din mabilisan para makapag, ano kayo, start kayo ng, o makapagsimula na kayo kagad. Pang-apat, aircon. Umabot kami ng fifty-six thousand to seventy. Depende yan sa horsepower. So, bago kami bumili ng aircon, pina-estimate muna namin sa technician kung ilang H P yung kaya ng shop namin. So, sinuggest naman niya is two point five H P. So, uh, kasama na doon yung init ng buga ng computer at umabot yung price niya ng fifty-seven K. Ano siya, L G inverter na split type. So, ito naman, hindi namin siya nire-recommenda. Depende pa rin sa inyo kung gusto niyo lagyan ng uh, aircon ang computer shop na itatayo nyo. So, I T service, umabot siya ng fifteen K. So, napili namin kasi is diskless. So, nagbayad kami ng setup ng timer and server.
So, parang pumapatak siya ng one K per P C. So, ito naman sa computer naman tayo pumunta. So, computer namin, computer package, sa unang kinuha namin is ten P C muna. Tapos, nagdagdag kami ng lima. So, umabot siya ng three hundred K. So, doon palang malaki na. So, depende yan yung specs na kukunin nyo. Magbabago pa yung, uh, ano niya, range niya ng price. Kasi may kasamang video card sa bawat uh, client namin. Tapos, yung server niya, syempre magkaiba yung, uh, yung ano niya, price niya. Kasi mas maganda, mas maganda yung setup ng server. So, sa printer naman, gumastos kami ng thirty thousand. Dalawa kasi yung binili namin. Isang pang print, isang pang docs print naman. So, ito optional naman sa inyo kung gusto niyo madagdagan yung kita nyo. Next, yung C C T V. So, kami, gumastos kami dito ng ten K. So, maganda to kasi para sa security nyo. Lalo, hindi na na maiiwasan, lalo na kung balak nyo mag twenty-four hours. So, kami, bumili kami ng eight channel at may anim na camera. So, ito, isa sa mga importante, business permit. So, depende yan sa barangay nyo or sa municipal nyo kung magkano yung babayaran nyo. Sa amin kasi umabot kami ng six K. Yung huli is yung mga chair, umabot kami ng ten K. At nabili namin siya sa Uratex. Maganda siya at matibay. So, ayun, yung mga binigay ko sa inyo mga price ay pwede pang mabago. Depende yon sa binili nyong item or P C. Depende sa specs, location. Uh, ito is idea lang. Kung may mga katanungan kayo regarding sa computer shop, pabalak nyo magkaroon ng computer shop, uh, just comment down below. Kung may gusto pa kayong uh, isuggest sa amin na gawa namin na video, just comment down below. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. God bless.